Pause muna tayo, bigyang pansin ang mga bagay na malapit sa iyo. Samahan ang millennial psychologist na si Riyan Portugez na sagutin ang panibagong tanong tungkol sa mental health sa All About You.
Magandang araw. Ako nga pala si Riyan Portugez, your millennial psychologist, at welcome sa All About You, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Saktong-sakto kasi ito ngayon yung <laughs> question na bagay na bagay sa mga taong marupok. Simple lang yung question niya. Sabi niya, normal bang makaramdam ka ng attachment sa isang tao na kakakilala mo lang? Syempre, bago natin masagot kung normal ba kung ikaw ay nakakaramdam ng attachment sa isang bagong kakilala, maganda malaman muna natin ano ba talaga yung attachment, 'di ba? At paano ba natin malalaman kung normal ba ito o hindi? So, syempre ako, masasabi ko na generally, syempre yung attachment, hindi naman yan totally weird, 'di ba? Tayo, social beings tayo. Normal na nandun yung feeling natin na gusto nating maging connected sa isang tao, 'di ba? So, pag sinabing attachment, ito ay emotional bond, ito ay sense of connection natin, 'di ba? Sa another person. Ito yung paraan ng ating sarili para makaramdam tayo ng safety, 'di ba? Magkaroon tayo ng sense of connection. Human tendency siya. Normal naman yun, 'di ba? Normal yun kahit bagong kakilala lang yan. Pero ito dapat yung tatandaan natin. Attachment is meant to connect, not to control. At saka, kapag connection, tandaan natin, dapat hindi naman natin kagad kinukulong doon sa romantic relationship. What if potential lang talaga ito na maging kaibigan kayo, 'di ba? Importante dapat na hindi to umabot doon sa obsession. Paano mo ngayon malalaman kapag obsession na yan? Kapag every now and then, preoccupied ka dun sa tao. Importante, nirerespeto natin yung space ng tao. Ang totoo niyan, ang real connection, mutual siya. 'Di ba? Hindi siya pinipilit. No, hindi siya pinipilit. So, ang healthy attachment, tatandaan, respects boundaries. Again, hayaan mo na mag-grow yung connection ninyo naturally by allowing yourself na maging curious doon. Kausapin mo, alamin mo, kilalanin mo siya, ganun din siya sa'yo. O yun, dun mo malalaman yun kung magko-connect talaga. Kasi kung feeling mo, trinay mo naman yung best mo, tapos parang ikaw lang yung laging kumakargo ng conversation ninyo, o baka yun na nga yun. Kusa na yan mawawala yung attachment kasi pakiramdam mo eh parang hindi ka naman nakikita at nararamdaman nitong kausap mo at ikaw lang yung nagbibigay sa kanya. O kailangan mo ulit gumising, hanap ka ng panibagong connection. <laughs> So yung best way pa rin talaga para malaman mo kung mag-work ba yung connection is to try. O yan, maraming maraming salamat, George, sa question mo. Sana hindi kayo maging marupok tulad ni George. <laughs> Biro lang. <laughs> Sana makatulong siya para mag-build kayo ng healthy connection na merong boundaries, di ba? So, kung meron kayong concern tulad ng question ni George, huwag niyo kalimutan na mag-send sa aking email na makikita ninyo sa baba ng screen na to.
Muli po, this is Riyan Portuguese, your millennial psychologist, at maraming maraming salamat.